Good morning mga kamaster. Wow, napakaganda dito sa Batlag Falls. Ito, ito yung falls nila. Oh. Ito tayo dumaan sa may tulay na kawayan na to. Yun. Diyan dumadaan yung tubig sa ilalim. Ayun oh. Ang ganda nga naman ng falls dito. Kailang medyo mahina ang tubig ngayon dahil ano eh, dahil mainit ang panahon. Pero malakas din siguro itong magbaha dito pag tag-ulan ah. Yung sapa nila dito.
Taas ng falls.
Tapos yung falls nila talagang galing sa taas.
Ay ko, ayun pala.
Ayun oh. Yun. Taas niyan, dalawa yan magkatabi.
Ganda.
Taas ng bagsak ko. Enjoy lang muna si Master Ram. Ayun oh, yung falls nila. Medyo mahina lang yung tubig oh, dahil summer nga naman. Pero pag medyo katatapos lang siguro ng malakas na ulan, lakas din ng tubig dito.
Bye.
Daming nagpupunta dito eh. Batlag Falls, Tanay, Rizal.
Ganda, di ba? Ha?
Ako mag-video. Guys, ito naman yung Batlag Falls.
Thank you for watching mga kamaster. Abangan nyo ang susunod ko pang video papuntang Blue Lagoon. Meron pa yan kasunod.
Ganda, di ba?
Thank you.
Ha?